Sabi niya, Inay?
Doon daw sila magpasko sa
Ha? Sa Davao? Oo, ay. Oo, ay si Maria ni sa Mindoro. Ikaw, saan ka?
Dito lang daw sila.
Masama ka sa Mindoro? Ha? <laughs>
So, sumama kay Maria sa Mindoro.
Oo. <laughs> Sino yung kasama pa, Inay?
Saan sa Mindoro? Kayo nga, lima.
Oo. <laughs>
Aba, kasama pala Maria.
Kasama yung mga Marias doon magpasko.
Ba, hindi ko pa alam. Wala akong idea. Ang inay lang, sa inay lang ako nagtanong eh. Oo. Ikaw? Ay, si Jipoy, Inay?
Grabe naman si Lolo.
Ha? Hindi pala kasama ito? Nako.
Kasama yun. <laughs>
Okay lang kasi nag-aaral ka eh. Normal, may pasok ka eh.
May pasok, parang wala namang pasok Disyembre.
Good morning po sa lahat. Ayan, at maaga pa nga lang ay naglakad-lakad na ako dito. Si Mrs. po ay umalis na. At ito pong Marias ay tulog pa. Exercise din po para pagka ganito pong umaga. At bibili na rin po tayo ng gulay. At kung may makita tayo dito. Maganda po kasi pagka ganitong umaga maglakad-lakad, exercise din po ito. Ayan. Ayan po yung school ni na Mylene. Bago pa lang nagpapasokan. Bali, ang oras po natin ay mag-aalas 6 ng umaga. Ayan, maliwanag na. Ilang kilo dito? Ha? Ayan, kararating lang po dito. Ayan po si Russell, bagong gising lang. O ito Russell, oh. May ano ako sa inyo.
Ano po yan? Saan ka po galing?
Galing ako diyan, bali naglakad-lakad ako. Kasi maganda kasi pag umaga mag-exercise.
Ah, tinapay.
Tinapay, tsaka prutas, nakita ko lang doon. Wala akong makita ang mga gulay-gulay pa ngayon. Maaga pa kasi. Maya-maya pa lalabas yun. Ah, si Nia?
Nandyan po nagbibihis.
Ayan. Papasok naman si Nia. Gising na siya. Si Maylin, tulog pa?
Nag-CR.
Oh, gising na rin. Kami itong umaga, maganda maglakad-lakad. Maya, pag-alis si Nia. Baka kasi si Nia mano na, eh, didiretso sana ako sa Mainay.
Good morning po.
Okay na si Maylin. Good morning.
Bagong gising. Ang bagong gising po. Ito po si Nia. Ay, wow. Good morning, Nia. Oh, kasi umalis po ako dito, tulog pa sila. Wala pang gising nila sa Maria. Eh, kaso wala naman ako nakitang gulay. Plano ko bibili sana ako ng gulay. Wala pang gulay. Eh, prutas na sa gilid. Kaya yun. Ang gusto ko nila ng rambutan eh. Tapos bumili na rin ako ng tinapay. Ano si Nia, papasok na. Ayan, nagpapandesal po yung dalawa. Si Pag-ijipoy ah.
Hi, good morning.
Ayan. Ayan, magandang umaga po yung ano. Pumasyal po ako dito kay Jipoy. At ayan po ang inay, ayan po rin ang inay. Oh. Yun yung doon mga yun.
Nalinis eh.
Kung pag umaga, naglilinis lagi yun.
Oo, kaya hindi maniwala eh. Pag umaga naglilinis lagi.
Pag umaga, naglilinis yun doon sa bahay. Automatic yun. Pag gising noon, naglilinis na yun.
Bago lang ako natuto.
Anong bago lang akong matuto?
Ano?
Mag?
Bago lang. Hindi ano, hindi tulad, hindi yung isang buwan.
Hindi isang buwan.
Ngayon lang ako nakapaglinis ng maaga.
<laughs> O, eh, normal, maglilinis ka eh.
Parang may ano,
Tinuturo nga sa'yo ni inay yung paglilinis eh.
kasi may time management na.
O, eh, pwede naman hindi araw-araw. Ibig sabihin ko, pagka sa looban ng isang linggo, 3 beses ka maglinis, hindi okay na yun.
Oo.
Dalawa. O, pero araw-araw, kailan nagwawalis ka sa may flooring?
Araw-araw.
Kasi,
Aba, di pagka sa isang linggo sa Malaysia, di sokan na yung looban. Maduming madumi na.
oo.
Dapat ay, ano, malinis.
Malinis. Kuya, nakita ko yung sayaw ninyo ni Unjay ah.
Bakit?
Ang galing mo pala sumayaw.
<laughs>
Tatlo din yung sinaya. Ay, apat. Galing pa akong sumayo ah.
Oo, basta nagsama-sama yung silang lahat.
Sabi ni Tito, maganda daw yung buko, yung nakaganito daw. Yung nakaganito. <laughs>
Mapapahaba daw.
Mapahaba ka? Ah, pwede naman kung gusto mo pahaba. Pero bawal sa school mahaba.
Hindi naman masyado mahaba.
Oo. Sige po.
Yung parang
Sabi niya, Nay?
doon daw sila magpasko.
Ha? Sa Davao? Oo. <laughs> Ay. Oo, ay si Maria ni sa Mindoro. Ikaw saan ka?
Dito lang daw sila.
Nasama ka sa Mindoro? Ha? <laughs>
Doon, sumama kay Maria sa Mindoro.
<laughs>
Ah. <laughs>
Ay, kaso wala kang bantay.
Ay, wala. Si Jipo yung bantay dito. Sino yung kasama pa, inay?
Saan sa doon? Kayo nga, lima.
Oh. <laughs>
Aba, kasama pala Maria.
Kasama yung mga Marias doon magpasko.
Ba, hindi ko pa alam. Wala akong idea. Ang inay lang, sa inay lang ako nagtanong eh. Oh. Ikaw? Ay, si Jipo, inay?
Grabe naman si Lolo.
Ha? Hindi pala kasama ito? Nako.
Kasama yun. <laughs>
Okay lang kasi nag-aaral ka eh. Normal, may pasok ka eh.
May pasok, parang wala namang pasok Disyembre.
<laughs>
Ano ba yung teacher na?
Ay, ko.
Kaya pag umuwi ka ng December, hindi ka na rin makakauwi ng
Hmm.
Ako.
bakasyon siguro.
Oo, kasi uwi ka doon kung isasama ka eh.
Sa'yo, parang siya naman, pag umuwi ng December, di na makakauwi ng bakasyon.
Ayan.
Tuloy ano na daw, tuloy blessing na.
Ah, papablessing na.
Ah.
Babless pala eh.
Ang bahay.
Ha? Ah, eh.
Pero doon talaga kayo magpasko.
Na kami makakasakay kami doon sa
Ay, kakasakay ng eroplano.
Nakakasakay sa amin ng papano. Si Pami nakakasakay ng inay ng papano eh.
Ako. Oo.
Kaya yun na sumama eh.
Pati yung Marias, hindi pa rin nakakasakay yun eh.
<laughs> Kaya ayaw ka palang sumama Marian, aba.
Ah.
Pagkataon mo na yun.
Si Jipoy nakasakay ng eroplano kaya hindi na siya isasama.
Ay, oo nga pala.
Ah, kaya pala.
Hindi na sasama, nakasakay na ng papano.
Ah.
Sabihin ko na si Tito.
Kahit pa sabihan mo, pag sinabi nung hindi pwede, hindi ka kasama. Ano magagawa mo? Oh.
<laughs>
Ah. Hmm. Basta kasama daw yung Marias.
Aba, pasalubungan ka naman namin ng durian.
Ah, anong gusto mong pasalubong? <laughs> Ano natin? <laughs>
Hindi na ako kumain. <laughs>
Sabay ka.
Ano gusto mong pasalubong, Jipoy? Ha? Durian na lang kasi maraming durian doon eh.
Gusto niya ng durian.
Uh.
Kinakain niya ng durian na.
Kayo na lang bigyan kong pasalubong, may durian naman ako doon. <laughs>
Mm.
Hindi pa yung Pasko. Akala ko dito.
Ha? Ay, tanungin mo sa inay.
Akala ko dito magpasko.
Ang inay nga nagkwento eh, kaya ako nasabi.
Akala ko dito magpasko.
Hindi,
Akala ko dito magpasko.
Hindi, doon nga, sabi ng daddy ko.
wala nga rin akong alam. Sa inay ko lang nalaman eh. Pero si Jipoy, doon din, inay.
Hindi pa nga rin niya alam.
Ah, hindi pa pala alam.
<clears throat> Hindi na.
Ha?
Hindi naman sinasabi ng kanyang daddy Paul. Yan.
Oh, hindi kasali.
Bahala ang kanyang daddy Paul.
Di pa naman sure.
<laughs>
Malalaman mo pag mga 23, 24.
23, 24 na December?
Mm. Ay, 22. Ayan.
Layo.
Pagkakasal nga.
Mapag-isip pa yan.
Ha?
Mapag-isip pa yan.
Pag wala pang ticket, di pa kami sure. <laughs> Wala pang ticket eh.
Hmm.
Si Anthony Lazaro wala makakasama. Mga doon na magdaming ano.
Mm.
Siguro. At si Babe. Ayaw kasasama si Babe. Ang dami-daming trabaho.
Ano nga sabi niya, sabi niya, sasakay ng eroplano.
Hmm.
Ano sabi nga ng Kuya Bobby, ito kaya Kuya Bobby.
Anong Pasko? Anong, di ba 25?
Oo.
Mm.
Oo, hindi pinakawala. Pupunta doon siguro, ano, 20, 22, ganyan.
Mm.
Kung maalis dito.
Siguro mga 23.
Kapag sumama ako, hindi na ako makaano.
Ah,
Makabakasyon.
hindi ka nang kasama.
Hindi ka makakapagbakasyon. Ano gusto mo?
Eh, mabuti na hindi na lang sumama.
Yung Pasko ka madali o yung bakasyon
Ah, hindi daw siya sasama, inay.
Hindi ah.
mo matagal na?
Hindi ako makapagbakasyon.
Hindi ka na sasama. Ah, hindi na daw siya sasama, inay.
Aba, di wala kang kasama dito.
Bahala na, basta may pagkain.
Nandun na si Kuya Anak, ang dalawa.
Si Alan pala kasama mo eh.
Aray ko.
Tsaka si Jaguar. Anong ginagawa ni Jaguar dyan? Hmm.
Nagkatao na.
Aba, ayaw mo nun.
Tamis, nainom si Jipoy, oh.
Pampalakas naman.
Pampalakas ng resistensya dahil may iwan ka dito. Ha?
Kala ko.
<laughs> Iwan po siya dito eh.
<laughs> Yung pala.
<laughs> Di ba, Jipoy? Jipoy, di ba kasama ka rin?
Oo. Si saan?
Siyempre, kasama yung Marias eh.
Eh, hindi naman ako makapagbakasyon next year eh.
<laughs>
Eh, okay lang.
What is na bakasyon ka?
Basta kasama ka.
Sasama ako basta makapagbakasyon ako next year.
Hmm.
Ewan natin, hindi natin alam.
Natin alam yan eh. Pero ang alam ko, narinig ko doon, di ba, di mo ba napanood yung dati na ano ni Sir Paul na pupunta doon yung Marias? Hindi mo nakita yon na nag-ano siya,
Mm.
Sabi niya vlog.
nag-live?
Hindi ko pa nakita yung ano.
Na Marias nasa Davao na, yung pang nakalagay doon sa ano noon eh.
Mm.
Napanood ko yun eh.
Nakapagpasko yung
Kaya si Jipoy, wala problema po.
Ngayon, hindi ko pa yung, ngayon ko lang narinig.
Basta makakapunta ka doon.
Doon sa Davao. Pero makapagbakasyon ako.
Oo. Ay, hindi ko alam.
ay, wala sa amin ang desisyon niyan.
Hindi alam.
Sa yung daddy ko. Hindi namin alam.
Pero sabi naman ni Daddy po nung doon pa ako sa Davao eh, sabi niya, pwede na ka na magbakasyon dito.
Huwag mo na muna isipin yung bakasyon. Isipin mo muna yung pag-aaral mo. Babakasyon ka na agad eh.
Mm.
Advance. <laughs>
Tagal pa naman yun.
Tagal pa ng bakasyon mo eh. Ang bakasyon mo, August pa eh. Paano ka makapagbakasyon? August ang bakasyon mo.
Mga August.
August yan. Anong hindi po?
August! Ay, late na kayo eh.
Hindi yan magiging May.
Hindi pa pwedeng May yan.
Kasi late na kayo nag-start eh.
Kasi, kaya nga si Sinia hindi nakauwi ng Mindoro dati eh. Gawa diyan sa late na nga yan eh.
Ang college laging late ang bakasyon niyan.
Oo, August ang bakasyon ninyo.
Pero nung pumasok ako August yung ano ko.
Ha?
Pumasok ako ng August.
O pumasok ka ng August.
August nga.
O edi mga August din yung ano mo rin ulit.
Mga July siguro ganyan.
July, ganun.
Oh, mga
July.
O, July ang bakasyon nyo.
July pa yan. Bakasyon.
July.
O, July. O, June, June. Hindi, Mayo kasi si Nia nga, hindi nga nakaano dati noon eh. Gusto nga uwi noon sa Burol, hindi nga siya nakauwi.
Oh, mga July yan. Mga July.
Gawa nga nung ano eh. May pasok eh.
July.
O, July.
Kaya nga si Marin tsaka si Nea hindi nakauwi.
Oo.
Ba't ang pogi ko dyan sa camera?
Ay, maganda ka naman talaga lalaki. Tinatanong mo pa kung pogi ka. Bakit daw siya mas pogi doon sa camera? Eh, bakit sa camera mo pangit ka?
<laughs> Malay.
Walang filter eh.
Wala namang filter yan ah.
Maganda kasi yung camera.
Gwapo ka lang talaga. Tsaka medyo napusyaw.
Guwapa, hindi guwapo, guwapa.
<laughs>
Ano ba talaga? Gwapo o gwapa?
Guwapa.
Guwapings.
Gwapings.
<laughs>
Ah, gwapings pala eh.
Hindi na lalambutin eh. Dati pagka ano, lalambutin eh.
Oh.
Guwapings.
Ayan. Pero may
Hi, Mylene. <laughs>
Shout out mo yung dalawa, dali. Nandun sa kabila yun.
Shout out po sa inyo, Mylene and Russell, especially kay Nia. Shout out sa'yo.
Oo, siya.
Then, ano,
Mayan.
Ako na mag-ano, ano ko pa yung plato.
congrats sa iyong pag-aral. <laughs> Good job for your next journey.
Pabanlian ko pa.
Alin?
Sino?
Yung mga plato.
Sino yung inano mo doon?
Sila Mylene at saka sila Russell.
Ah, si na Russell.
At sa si Nia. And then si ano, si Ninita. Shout out natin si Ninita. Hi, Ninita.
Shout out mo si Nita.
Dala mo naman na ng hugasan to.
And I wish na...
Ay, marami na rambutan na dito.
Hoy.
Diyan na muna.
Marami na rambutan dito.
Kwenta na yata.
Mura lang rambutan eh.
Hmm?
Oh?
Maghugas ka na din dito eh. Yung pakain mo kanya.
Ayan.
Bye!
Kwenta na rin.
Busy po yan si na Maylin. Ayan oh. Yan po yung dalawa. Anong ginagawa nyo?
May sinasagutan po kami science.
Nagsasagot.
Galing kasi ako doon sa kabila sa Mainay, nandun si Jipoy. At ang sabi, nalulungkot siya dahil hindi daw siya kasama sa Davao.
Ha?
Sabi ni Inay.
Kami?
Kayo daw lamang. Bakit daw kayo daw lang ang kasama?
Eh! No.
Ha? Bakit kayo daw lang yung kasama?
Excited ako.
Ha?
Excited ako. <laughs>
<laughs> Uuwi pala kayo ng Davao?
Wala ba, bakit si Kuya Jeffrey hindi kasama?
Hindi raw siya kasama eh. Nalulungkot nga si Jipoy. Hindi raw siya kasama. Bakit ang Marias ika kasama?
Patay ka, kuya.
Hello.
Kawawa.
Bye-bye.
Eh?
Bye-bye agad.
Bakit po hindi sasama?
Kasama daw siya ni Alan at saka ni Jaguar.
May pasok ata yun eh.
May pasok siguro yun.
Kasi tagal na yun pumasok, di ba?
Oh, may pasok siya.
Ay, may pasok ako, kuya. Kami yun. Doon na kami. Ay, wala. Ay, bakasyon yun eh. Lo!
May bakasyon yan, may wala yung pasok.
Ayan.
Baka may pasok din si Kuya Jeff.
Hindi pa namin alam. Basta sinasabi lang ni Inay, sa Pasko daw, doon daw kayo.
Saan po?
Sa Davao.
Pero si Kuya Jeff.
Ay, hindi ko alam si Jipoy. Parang hindi ata kasama si Jipoy eh. Kaya nga nalulungkot si Jipoy eh.
Patay ka, kuya.
Sasama ba niyo si Jipoy?
Mm-mm. Parang ang sakto.
Kasama ka pala daw, Jipoy eh.
Sama ka sa amin, kuya.
Ayan, busy po yung dalawa. Ano ba yung ginagawa niyo? Ah, kumakain ng rambutan kasi bumili ako.
Ito.
May binili akong rambutan.
Nagkagawa kami.
Ayan. Sige.
Tapos na ako, Brad.
Patuloy niyo yung ginagawa niyo dyan.
At kuya,
Maiiwan ka dito.
Wow. Papayag ba si Jipoy na magpaiwan? Hindi mo papayag na magpaiwan yun dito. Baka yun maglumpasay dyan sa sahig. Mag ano yun doon, hindi papayag yun.
lagot si Daddy Paul.
Ha?
Ay, Daddy Paul.
Siyempre kasama rin siguro si Jipoy, kaya lang sabi nga ni Inay kanina, ay baka hindi kasama si Jipoy, may iwan dyan. Sabi ni Jipoy, nakatungo siyang ganun.
Pumasok na po?
Hindi pa, mamaya parawan siya eh. Oh yan, paalis na po sila.
Tawa kami ba?
O mag-message kayo ha, baka hindi ka pa makapag-message niyan. Kung nandoon na kayo ha. Yan.
Ay, oras na ba? Ano yung ko?
15.
Kinify ko ba?
Inaiinitan nun sila. Malamig naman ang panahon ngayon.
Ay.
Ayan. Ayan po, papasok na po ulit yung dalawa.
Yes,
Kanina marami po silang ginawa.
ano? Sabi
Ingat kayo ha. Mag-message pagka na doon sa eskwela.
Jijil pa yan. Adik sa gel. Bigyan mo nga yung gel.
Be, asan yung ano ko?
Ay, dapat kayo bumili. <laughs>
<laughs>
Hindi kasi titigas para ano, hindi bubuhaghag. Sabi kasi yung ulo.
Oh, ayan oh. Nagano sila? Nagano yan? Anong gamit?
Yung gel.
<laughs>
<laughs>
Siyempre, para hindi nga naman buwagag. Ikaw, anong gamit mo? <laughs>
Kung hindi ako nagagamit, ayoko nang matitigas yung ulo ko, buhok ko.
Hindi naman titigas, di lang bubuhaghag.
Ah, titigas ang ulo mo. Hindi, titigas ang ulo niya.
Kasi maghihiwa-hiwala yung buhok ko eh.
Hindi nga pwede kasi titigas daw ang ulo niya.
<laughs>
Matigas yung ulo niya, ikaw malambot eh. O, tumigas. Ayan. Oh. Manalamin ka na.
Asan na yung ano ko? Cellphone ko.
Ano?
Ayun oh! <laughs> Sa kusina yung cellphone mo, naglalakad.
Wala, lakad na kayo.
Ang dami mong alam eh.
Marami na siyang alam ngayon, ano? Dati-dati ang alam lang niya eh, kumain, matulog, <laughs> kumain.
Dati kasi hindi ako marunong magtagalog eh.
Oo, ngayon.
Ngayon alam ko na rin mag-joke.
Baka medyo kami sa school.
Dati kasi hindi yung ay, kahapon tatay yung teacher namin, sabi po ni sir, sige, paano, alisolve nyo na yan, paano yan?
Ako. Oh.
Sabi ko, sir, paano po sir? Sabi namin si sir, si Mylene talaga. Si sir na yung nagsagot.
Marunong ka rin, ano? Si Sir ang nagtanong, siya rin nagsagot. Oo.
Kasi tinanong ko siya, sabi ni sir, paano to? Sabi ko, paano po sir? Siya lang din uli. Tawanan kami. Nahiya ako. Lakas pa naman ng tanong ko doon.
<laughs> Ikaw, ano tinanong mo naman sa kay Sir?
Wala.
<laughs> Tahimik yan eh.
Tahimik? Oh, mabait yan.
Tahimik kahapon.
Ano yan eh? Pag hindi tinatanong yan, dinamik yan, ano Russell? <laughs> Sige, ingat kayo ha.
Hala, kanino to?
Akin.
Ang dami naman.
Oo. <laughs>
Ba't sa akin mo nilagay?
Magulo itong dalawa na ito eh. Aalis na lang po eh. Ang dami pang ano eh.
Wait lang.
Oh, baka nagkapalitan kayo.
Hindi
Oh, wala na kayo naiwan.
Hindi po. Wala.
Ayan po. At magulo po itong dalawa na ito eh.
Ano ba yun? Kada ano ko ng bag. Tara na.
Matatapos na rin naman eh.
O yan, ingat kayo ha.
Bye-bye.
Sige. Ayan, alis na po yung dalawa. Antayin ko na muna si nanay.
Wala yung tubig na tubig ko.
Nalimutan pa. Bakit hindi puno?
Hindi ko rin naman po nauubos. Ang bigat-bigat eh.
Ay, mga ano lang yan ito eh. Sige, ingat kayo.
Ano nga yun? Ah, inano ko sa'yo yun. Sinare ko. Knock, knock. Who's there?